Ito po yung special. Mukha nga siyang special dahil madaming lahok ko.
O ano ba?
Hello mga kadilag!
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, kami po ay magmemeryenda ni Kagwapo lang. At naisipan po namin ngayon na maglomi. Nagkikrave kami bigla sa lomi.
Yun. So, sakto mga kadilag dahil medyo makulimlim po ang panahon. So, mukha lang siyang mainit mga kadilag pero makulimlim po.
Kita naman sa langit.
Ayan no.
Oh.
Makulimlim. Kaya masarap po ngayon kapag ka makulimlim saka mahangin ay yung mga maiinit, yung may sabaw. Kaya lomi mga kadilag. Napakasarap ng lomi saan?
Sa bayan.
Yun. So, doon po kami mga kadilag bibili. Oh, let's go!
Let's go!
A few inches later.
Sa paghahanap po namin mga kadilag ng lomi ay kami nakarating na sa Gumia. Sa may kala Ate Chula. Hindi na po kami dumaan kala Ate Chula at baka po sila nagbablog.
Oh.
Kasi parang oh nagbabadya ang ulan.
Ang dilim, oh. Kaya tayo dumiretso na dito mga kadilag.
Yes.
So ito po ay tabing kalsada lang.
Katay order na. Ayan, at ito po yung menu. Ano sa ato? Special na lang.
Dalawang special, baka hindi nagtara.
Oo nga, maubusan. Yung jumbo overload ay good for 3 persons ay.
Order na.
Sige. Special. Ayan, at na-order na po si Luis.
Ayan, at kami po ay nakaupo na mga kadilag ni Lugs.
So tayo ay waiting na ng ating order.
Order.
So tamang-tama mga kadilag dahil medyo maulan kasi malamig.
Umuulan. Inabot na nga tayo ng ulan sa kalye.
Oo, ay nagpatila lang ang mga kadilag.
Sumilong lang po kami kanina.
Sumilong lang. Wala namang bagyo eh.
Wala.
Talagang siya ay ganito na ang season.
Part na ng ano.
At magpapasko na. Ito mga kaipuan.
Bakit?
Malikot.
<laughs> Malikot.
Nahihila.
Ito pong lumihan mga kadilag ay tabing kalye. Kaya madaming nadaang sasakyan.
At saka madali siyang hanapin.
Oo. At tabing kalye nga. Ayan. At ito na po yung aming lomi mga kadilag.
May soft drinks kayo? Meron. Meron. Ano nga rin ako ng soft drinks. Ano sa iyo?
Ito po yung special. Mukha nga siyang special dahil madaming lahok po.
May hambor kayo?
Si Lugs po ay bumili ng soft drinks din.
Ah, bakery yan? Tinda. Pero na ito, bili ako gusto mo?
Ng hambor.
Hambor? Oo.
Sige.
Wala na rin. Maliit lang.
Oo, isa lang. Hati tayo.
Ah.
Bibili po si Lugs dun ng hambor sa tindahan. Malaki ang ngiti at may hambor.
Hambor.
Nilalapit mo talaga sa akin tong toyo, ha?
Yeah, so merienda na po tayo mga kadilag. Talagang siya ay very special.
Special.
Kami po ay bumili ng hambor at para sulit talaga ang ating merienda. Maganda pati ang ating sagingan. Nature friendly.
Aba. <laughs>
<laughs>
Oh, malayo ang inyong paglolomi, ha? Huli kayo. <laughs>
<laughs>
Ah. At bakit mga anak na?
Ah.
Ah.
Kami na may kinuha lang kaya kami <laughs> napaka-char.
<laughs> Kain po mga kadilag.
Kain tayo mga kadilag. So dito po sa isang bowl ay meron silang kikiam,
May itlog, chicharon, tas tokwa, tsaka atay.
itlog, tokwa, saka atay. So paano ba ito? Okay. Sulit.
Sarap ng chicharon.
Oy.
Natataktak. Sayang, wala pang 5 minutes.
Wala pang 5 minutes. Ngayon ay mas mahaba na. 10 minutes na. Saka si mura lang mga kadilag, 65 pesos.
Oo, yung isang bowl ng ganay.
Yung isang gantong bowl.
Tapos siksik ang kuwanan eh.
Oo.
Lahok.
Sulit na sulit.
Yung mga gantong lomi na uso na dito sa atin na. Noon ay wala pang ganay.
Wala, walang lomi. Kahit sa Naka.
Ang lomi, na una yung sa Ayonas.
Ah, yun, oo. Yun ang talagang all time.
Nung bata pa ako. Ito yung lomi Batangas ayo.
Ito.
Tawag ko yung kagaya ng motor ni ate.
Ambor.
Ay dinala namin sa Kanaway.
Gawin Batangas pa ito. Sa dito ang hambor mga kadilag.
Buti na lang, baka video. Kasi
Nung bata pa ako, ako nabili sa bakery. Sabi ko, pabili nga po ng hamburger.
aba, pabalik kami.
<laughs> Hamburger.
Tanghali kami pumunta, alauna na yan.
Alas.
Eh.
Badaloko, hindi kami nagmumotor. Tapos kaya na, tapos eh, pagbalik eh,
Sarap.
Sarap. Kain mga kadilag.
Kain po tayo.
sa may unang kami nagmadali. Nakakarating kasi doon na sa may dulo. Pero ang pinakadulo ng Miray, kami nasa Kanaway lang. Pagbaba namin ng bundok, napakasakit ng tuhod.
Yung pangong kalamansi.
Ako.
Oh.
Nakal na lang. Wala.
Eh sila ari nagdiretso ng luway, yung motor na.
Kidya.
Thank you.
Kapag ganito, dalawa laging kalamansi ako at mahilig ako sa maasim. Memorize na ni Luis kanina. Pag upo pa lang eh, gusto mo pang isang kalamansi.
<chuckles>
Busog na ito, han.
Mm.
Hindi ko pa nakukuha lahat. Ang lahok. Mm.
Ano? Hindi ulit ako yung masarap na <chuckles> Tinapay ko pa.
<laughs> Sa lahat ng napaglumihan natin dito sa Infanta tsaka sa Real, ay sa Nakar.
Mm.
Ito ang pinakamaraming lahokan.
Oo, talagang siya ay overload.
Tapos na po kaming kumain mga kadilag.
Busog mga kadilag, oo nga, eh.
Ubos. Ubos lahat.
Pati yung soft drinks ay ubos na.
Oo. Ayan, at paalis na po kami.
Busog mga kadilag.
Oo, napabusog han eh.
Oo. Papahinga ko na saglit.
Mahigit hindi pa naulan.
Mm. Tayo ay gagora na.